Uy, nagtago. Asan bahay ni Yani?
Tuhog na dyan salin-salin sa mahal mong loob, aming yakapin.
Bigay mo na rin yan. Oo.
Lubos ang pag-asa sa'yo'y pananalig na tatanggapin mo handog na pag-ibig.
Ikaw naman, Otoy.
Ibigay po.
Maligaya, Rosang Tagalangit.
Kasi.
Di papagsasawaan ang bango mong tiktik. Ikaw nga ang rosang sa iba'y humapit at siyang nag-aalis ng aking hinagpis. Ina kang tunay na makapangyarihan, tuwang di matapos sa sangkalangitan. Ang pagdating po ng aming hinihintay ng Divino Verbo, Hari ng Santinakpan. Ang misteryo ng iyong tuwa, ngayon at kailanman ay binabandila. Binati ka ng anghel, bukod kang pinagpala, sa babaeng iba, sa grasya'y sagana. Doon sa Belen, tulungang mapanglaw, hindi talinhaga ng karalitaan. Tinanggap mong puspos ang di man hinirang, nagpakilala kang ina ng Maykapal. Sa purifikasyon, rosa kang humain, di mo man tungkulin, ika'y humarap din. Sa atas ng batas ay napailalim, isang halimbawang sa tao'y habilin. Iyong inihahandog sa Diyos na mahal, na napakagaling nitong santinakpan, napawi ang ulap ng kaliwanagan, ng biyaya't grasyang pangako sa tanan. Isinasamo namin, mahal naming ina, pagkat abogada ka ng mga nagkasala, kami ipamagitan sa anak mong sinta, o sa amin ang iyong kaharian. Birheng mapagpala, lubhang maawain, kami ipamagitan sa anak mong giliw. Ang aming bayan iyong ipag-adya sa lahat ng hirap, panganib at dusa. Kaya po sa wakas, mahal naming ina, kami hiling namin sa iyo ay mapakinggan sana at ang aming bayan iyong ipag-adya sa lahat ng hirap, panganib at dusa. At kami ihatid sa langit na bayan, buhat dito'y huwag kaming hiwalayan. Tingnan namin ang kaluwalhatian at tuloy sa iyo kami ay paalam.